To Face is brought to you by E B Naturals, Love and Body Works.
Nag-iinit na usapan, umaatikabong bangayan, diskusyon na may resolusyon sa kauna-unahang talakserye sa telebisyon. Face to Face now with Miss Amy Perez.
Kamusta mga sawsawero at sawsawera? Handa na po ba tayo sa talakan? Saan ba kayo? Sa puti o sa pula? Eh sa Okrayan, ready, ready na rin ba? At para mas masaya ang kwentuhan natin ngayong umaga, eto si kapatid na Han.
Hello, Chang Ami! Nako! Kung ready kayo dyan, abay kami rin dito. Sawsawan naman, di ba? Saan ba tayo? Ay! Face to face na!
Hello mga kapatid! At talaga namang masarap kumpletuhin ang araw dahil puno po tayo ng usapang walang patid. Aba, magkaribal man o magkakampi, lalo na't kung nakatutok kayo sa nag-iisang barangay hall on air sa telebisyon, syempre walang iba kundi ang Face to Face! Ako pa rin po ang inyong Siyang Ami na lagi nagpapaalala kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan face to face. Naimbag nga aldaw, kada kayo amen. O, sa mga kapatid nating Ilocano, marami rin mga sawsawero at sawsawera dyan. Ganoon na rin sa mga kapatid nating Bisaya. Maayong adlaw sa inyong tanan. Salamat po sa inyong pagtutok sa aming programa. At syempre, kasama natin ang kapatid natin na pang worldwide. Ang dating, walang iba, kundi si Hans Mortel.
Hello! Nako! Siyang Ami, binati mo mga kapatid na Bisaya, mga kapatid na Ilocano. Abay, batiin ko rin ang mga syupatid na Becky. Hoy, mga ateng! Dites na kayo tumutok, ha? Okray ka pag nag-change ka ng channel, bro, ha? Dito na, sama-sama tayo, di ba, Chang?
I like that.
Kasi ang good news ko sa inyo, nako, may matututunan na naman tayo. Siyempre, alam niyo na kung kanino galing ang mga lessons na yan sa Trio Tagapayo!
Nako, tatlong tao na sobrang busy. Ang una kong ipapakilala, busy-busy sa dami ng taong tinutulungan sa kanilang mga kaso. Dahil siya po ang Chief Public Attorney ng Public Attorney's Office, Attorney Persida Acosta. Ang susunod nating tagapayo, busy rin sa dami ng kaluluwang kailangang iligtas sa apoy ng impyerno. Oh, siyempre po, ang ating spiritual advisor, Father Sonny Merida. At ang ikatlo, sobrang busy din dahil marami siyang kaisipang kailangang dapat ituwid. Nako, ang ating resident psychologist and family counselor, Doctor Camille Garcia. Sila ang inyong mga tagapayo ng bayan. Ako ang inyong barangay tanod. Back to you, Chang Ami.
O, di ba? Eto na. May kasabihan po na madalas ang magkaibigan ay nagdadamayan at nagtutulungan. Hindi ba dapat lang naman? Kasi magkaibigan nga kayo. Pero papaano kung si best friend mo ang naging karibal mo sa pag-ibig? Halalagot! Papayag ka na lang ba na parang maging ang dating ay hating kapatid ang usapan? Eh, teka. Alamin natin. Yan ang ating face-to-face issue of the day.
Best friend ko, inahas ako. Pagkakaibigang nauwi sa ahasan.
Mahal ko si Abe. Nasisiyahan ko rin ang sarili ko dahil pinakilala ko siya dun sa lalaki. Mayroon silang relasyon. Nakita ko sila magkaakbay, magkaakap pa sila. Hindi siya umaamin sa akin. Sinampal ko siya.
Sinampal ko rin siya. Hanggang nagka talagang away kaming dalawa, kasabunutan, lumaban ako. Hindi ko pinlanong ahasin si Abe. Nangyari lang.
Pero sa gitna ng ahasan ng magkaribal, kaninong puso ang magbubunyi?
Nung una, minahal ko rin si Jonathan, pero hindi rin nagtagal yon nung nakilala ko si Rose. Wala akong pinagsisisihan kasi mahal ko si Rose.
Wala akong pinagsisisihan dahil mahal ko si Abed.
Kung pagpipiliin ako sa dalawa, pipiliin ko si Rose.
Aahasin niyo ako? Ko? Sana matandaan makarma kayo sa ginawa niyo sa akin.
Harapan na ng dalawang magkaibigan na ngayon ay naging mortal na magkaribal.
Mga ka-face-to-face, siya po ay pinagtaksilan at sinaktan ng dalawang taong pinaka malapit po sa puso niya. At ngayon, alamin natin po kung gaano ba kalalim ang kanyang sugatang puso. Narito po si Jonathan Mabahin. Pasok! Jonathan, welcome sa Face to Face. Pakikwento sa amin, bakit ba nagdurugo ang iyong puso?
Yung kapitbahay na nagsabi sa akin na nakita daw sila sa isang tabi sa labas ng bahay. Natutulog na ako, hindi ko alam. Tapos, hindi mo na, hindi ko muna pinaniwalaan yon. Hindi muna ako naniwala kasi chismis lang eh.
Balikan lang natin, sino ba itong babaeng sinasabi mo, Jonathan?
Siya po yung best friend ko, parang tinuring ko na rin kapatid.
Best friend mo.
Opo.
Anong pangalan ng best friend mo na to?
Rose po, Mary Rose.
Mary Rose. Gaano na kayo katagal na magkaibigan ni Mary Rose?
Opo. Uh, mag, mag, magwa one year na po.
Mag-iisang taon na. Paano kayo nagkakilala ni Mary Rose?
Uh, namasukan po ako, may nag-invite sa akin na pumasok doon sa trabaho yon.
Mm. Mm.
Pero siya dati na doon, paalis alis, alis lang siya. Hindi, at nagsama ho kami sa isang bahay.
Ni Mary Rose sa isang bahay.
Opo, opo.
Okay. So mula noon, naging talagang sobrang close na kayo na parang ang dating eh parang magkapatid na kayo.
Aha. Aha.
Okay. Hanggang sa dumating sa buhay mo itong iyong kasintahan, ang iyong boyfriend na ang pangalan ay si Abet.
Abit. Opo.
Saan mo siya nakilala?
Dito lang sa Bagong Silang din po. Pinakilala sa akin ng friend kong bakla.
Mm. Ah, pinakilala ng friend mo.
Opo.
Okay. May ligawan bang nangyari? Bakit parang napapangiti si Jonathan?
Meron naman po.
Meron naman.
Opo.
Paano ba yon?
Ako po, sinabi ko sa kanya.
Ah, ikaw.
Opo.
Okay. So sinabi mo sa kanya na gusto mo siya.
Aha.
Tapos,
Tapos sinabi niya rin sa akin na gusto na rin niya ako.
oh! So meron kumbaga may mutual understanding.
Ah.
Gaano kayo katagal nagligawan?
Ano lang po, more than one week.
Ah, one week lang. More than one week. Paano kayo through text? Lagi kang nagpa- nagte-text sa kanya.
Text. Opo.
Mm.
Tapos, every two days nakikita kami. Every three, three days.
Every two days, nagkikita kayo?
Every, every three days, opo.
Ba?
Every three days, yung ganun po.
Okay. Tumagal ang relationship nyo hanggang sa nakilala ni Abet itong best friend mo na si Mary Rose.
Opo.
Bakit mo siya pinakilala kay Mary Rose?
Best friend ko. Kasi po, ang may tiwala naman ako sa kanya kasi lahat ng nagiging kaibigan kong lalaki o kahit friend lang, pinapakilala ko siya.
Oo.
Nakita ko na sa palengke.
May nakita ka naman bang medyo kaduda-duda? Parang ano?
Aha. Kasi minsan nag-holding niya sila, tapos nag-aakapan, gano'n.
Anong ginawa mo? Kinausap mo ba yung best friend mo?
Nagload ako, tinawagan ko yung lalaki. Sabi ko, ano ba talaga? Sabi ko, aminin mo kung ano yung totoo. Hanggang sa nagalit ako kasi ayaw umamin eh. Parang nag-alangan yung salita na parang ano. Tapos nung tatapos ko mag-load, umuwi na ako ng bahay, tinulak ko yung pinto, nandun yung babae. Sinampal ko siya. Sabi ko sa kanya, ahas ka. Sabi ko ng ganun. Sabi ko sa kanya ganun. Tinuring kitang kapatid, tapos gaganituin mo ko. Sabi ko ng ganun, ano na lang ang isip mo sa akin?
Anong sinabi ni Mary Rose?
Alam niyo, iniinsulto niya ako. Sabi niya, wala lang. Tapos, hindi ako malandi. Sabi niya sa akin, hindi ako malandi. Ano hindi malandi? Sabi ko, nahuli ko na nga kayo. Hindi ko pa sabi malandi. Huling-huli na kita. Sabi ko gano'n sa kanya.
Diretsa ang tanong, Jonathan, sa palagay mo ba minahal ka ni Abet?
Minahal naman po kasi yun ang sabi niya sa akin eh. Pero hindi pa rin ako naniniwala.
Bakit mo nasabing hindi ka naniniwalang mahal ka niya?
Sabi, sabi niya sa akin, tapos sabi niya sa akin, pasensya ka na Tan, sabi niya sa akin kasi meron ako ibang mahal. Pero yung una, hindi ko pa alam na siya. Akala ko ibang guy din. Kasi may karoon din akong kaibigan bakla, hindi ko ni-speak na yung girl na yun, yun ang mahal niya.
Jonathan, mahal mo pa si Abet?
Sa ngayon, meron pa po konting natitira. Oh.
Paano niyo pinaghahandaan yung mga ganong sitwasyon?
Hindi po mapakali. Tolero po lagi.
Tuliro.
Ano po. Uh, akit panawag sa bahay, tapos iyak. Di malaman kung anong gagawin, nalanggana sa sarili. Yun po.
Apektado ka talaga.
Opo. Pero naging mabait man ako sa kanya, lahat naman po. Eh. Anytime naman eh. Sabi ko sa kanya, sabihin mo lang sa akin to, kahit may girl ka, may girl ka, sabi ko, okay lang sa akin yun kasi wala naman akong magagawa. Sabi ko sa kanya, ang masakit lang kasi, hindi nila sinabi sa akin yung una pa lang, tapos kasama ko pa sa bahay.
Mga kapatid, siya po ang karibal ni Jonathan sa puso ni Abet. Sa murang edad na labing-walo, nahulog po ang loob niya sa boyfriend ng kanyang best friend. Ang itinuring na best friend ni Jonathan, narito po si Mary Rose Casipe. Pasok! Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang, Jonathan. Mary Rose, gaano katotoo na tinraidor mo ang best friend mo?
Hindi ko naman po kasalanan magkagusto sa akin si Abe.
Kaya alam mo naman, magkaibigan tayo eh.
Sandali lang! Mga kapatid, huwag po kayong maglilipat. Baka kayo po ay matuklaw. Magbabalik po ang face-to-face. Anong habol niya kay Jonathan?
Siguro, pinerahan, ganun.
Ano ba ang sinasabi ni Abet na dahilan kung bakit ayaw niya kay Jonathan, ah? Kung bakit hindi niya mahal?
Hindi daw po siya liligaya sa bakla.
Eh kung talagang kaibigan mo ako, best friend mo ako, eh, ba't mo ako ginanto? Alat mo kasama pa tayo sa bahay.
Face to Face.